Jay! J-Boy! Mahuli tayo! Jay!
Bakit meron? Meron!
Iwan mo na! Mahuli tayo! Nandiyan yung tao!
Bakit nga? Sandali! Sayang din to!
Uy, sino kayo? Sino?
Jeboy! Tara na!
Huwag ka man lang tayo magjowa ba? Pag ganyan. Hello, pare. May nakita akong bahay sa kabilang barangay.
Eh, yun nga yung bali-balita ata na yung mayaman yung nakatira. Tsaka, ang laki-laki ng bahay na yun eh. Alam mo, napaka-perfect na bahay yun. Yun yung papasukin natin.
Tsaka tama ka.
Ang dami tayong malilimas dun.
Madaling pasukin yun. Oh, J-Boy nga pala.
Ay, nandiyan ata sa loob, tawagin mo.
J-Boy!
Jeboy!
Oh, bakit mga pre?
Ah pala, mamaya may racket tayo.
Dating gawi. Yung bahay, yung pinakamalaking bahay dun sa kabilang barangay. Panigurado. Madami tayong makukuha mga kayamanan dun. Tsaka, pag nakakuha natin lahat, panigurado yan. Limpak-limpak na naman yung pera natin.
Tsaka syempre, paghahatian natin yun.
Mga pre, eh, nakokonsensya na ako sa ginagawa natin eh. Ayoko nang sumama sa inyo. Tsaka, pre, magbagong buhay na tayo.
Hoy, Jeboy, papatawa ka ba ha? Alam mo, ilang dekada na natin ginagawa to. Tsaka isa pa, alam mo ito lang yung hanap buhay namin. Sa tingin mo, ano ipapakain mo sa pamilya mo pag di natin to ginawa, ha?
Tsaka J-Boy, sa tingin mo, mayaman ka sa ginagawa mo?
Mapapakain ka ba ng konsensya mo?
Kahit mga iba dyan eh, nagnanakaw para yumaman.
Eh, mga pre, hindi ko naman kailangan yumaman eh. Lalo na kung sa masamang paraan.
Hoy, Jeboy, tumigil ka, ha? Sige, kung ayaw mong sumunod, kami mismo yung magsusumbong sa'yo sa mga polis. Ano?
Sige, sige na.
Dali ka naman palang kausap eh. Sige na, mag-asikaso ka na, alis na tayo.
Dali mo yung bonnet mo ah. Aray. Oh, Jay, hintayin niyo ako ah.
Ito naman, ang bagal-bagal eh. Bilisan mo dyan!
Eh, sinabi ko na sa inyo eh.
Ang taba-taba mo kasi.
Sabi ko sa inyo, sa pinto na lang tayo dadaan.
Ito pa talaga yung makakadali sa atin eh. Panira talaga eh. Bilisan mo dyan! Mamaya makita pa tayo dito eh.
Oo, mapipilayan ka pa.
Dan, taba mo kasi.
Wala bang CCTV dyan?
Dun. Diretso tayo dun eh. Papasok tayo ng pinto. Tara, dali.
Sigurado ba talaga kayo walang tao ngayon?
Sigurado ako. Tsaka, nag-iisa lang yung tao dito nakatira eh.
Sandali lang ah. Titingnan ko.
Sige.
Pasok! Nakalak?
Oo.
Eh, paano natin bubuksan yan?
Wala ka bang bilib sa akin? Alam mo naman ako, trabaho ko to.
Sige na, dali. Ayos na. Ayos na, dali! Please. Ay, laki ng bahay ah.
Ako.
Mukhang marami tayong makukuha dito.
Kaya nga eh. Jeboy!
Eh, ito oh. Tingnan mo, Francis oh.
Oh, antik!
Ante ko, pwede natin tong ibenta kay Boss T. Tingnan mo oh. Tsaka, aray ko, init.
Na, may isa pa.
Alam mo ba kung magkano yung halaga nito? Nabasa ko sa article, milyon-milyon to.
Pwede mayaman na tayo.
Sa baba pa lang to. Paano kaya pag nakita pa natin yung taas?
Ano? Unahin muna natin sa taas.
Tara! Dito muna to. Lagyan mo na dyan, dali!
Mabigat pala.
Paldo tayo! <laughs> Bagal. Ay, umutot ka pa eh. Bilisan mo na!
Ako, Jay. Tatlong kwarto. Tag-iisa tayo ha.
Sige, Jaboy. Siguraduhin mo makuha mo lahat ha.
Jeboy, ikaw dun sa master room. Tara.
Ubusin mo ha.
Nako! TV! Paldo na naman kami.
Walang laman? Saan yung mga ginto dito? Ben! Gumagana pa ata to. Ito na lang.
May cellphone.
Uy! Sino ka?
Jay! Jay-Boy! Mahuli tayo! Jay!
Bakit meron? Meron!
Iwan mo na! Mahuli tayo! Nandiyan yung tao!
Bakit nga? Sandali! Sayang din to! Uy, sino kayo? Sino? Jeboy! Tara na!
J-Boy! Tara na!
Jeboy! Tara na, bilis! Baba na!
Teka lang! Kawawa yung matanda, tulungan natin!
Ano ka ba? Gusto mo bang mahuli sa mga pulis, ha? Bilis na! Tara na, dali!
Teka lang! Bakit ba dala-dala mo yung electric fan?
Ano ka ba? Wala akong electric fan sa bahay, nasira. Tara na, yan, dali! Jeboy, tara na!
J-Boy!
Sir! Sir! Sir!
Sir, buti naman po gising ka na. Sir, pasensya na po ah. Eh, hindi ko naman po talaga ginusto to eh. Kaso sir, tinatakot po nila ako. Pag di ako sumama, may gagawin sila masama sa akin. Eh sir, di ko naman po talaga gawain to eh. Wala lang po talaga akong nagawa.
Huwag kang mag-alala. Naniniwala naman ako sa iyo eh. Kaya pala, salamat ha. Kasi kung hindi mo ako tinulungan, baka wala na ako ngayon. Kaya pala, may matutuluyan ka ba o may trabaho ka ba?
Sir, ayun na nga po eh. Sa kanila po ako nakatira. Kaya ngayon, wala na po mauuwian. Tsaka po, wala rin po akong trabaho. Di rin po ako nakapagtapos ng pag-aaral eh.
Ganun ba? Kung gusto mo, dito ka na lang tumira. Sama mo ako dito. Total, wala na naman akong kamag-anak eh. Tapos, kung gusto mo mag-aral, tutulungan kita.
Sir, masyado naman po nakakahiya na. Lalo na sa nagawa ng mga kasama ko.
Nako. Eh, mukha namang mabait na tao ka eh. Tsaka, alam ko naman na napilitan ka lang gawin yan. So, okay ba sa'yo yan?
Sir, nakakayaman po pero sige po sir, tatanggapin ko po yung offer mo. Ako po mag-aalaga sa'yo.
Sige, salamat.
Sige sir, gusto mong tubig?
Sige.
Sige po.
Ay. Oh, Jeboy, bakit mo nga pala kami pinatawag? Alam mo, grabe, ibang-iba ka na talaga, no? Biruin mo yun. Dati, ninanakawan lang natin tong bahay na to. Tapos ngayon,
Nako, Jay, alam ko na. Namimigay ng pera si J-Boy eh.
panigurado yan. Tsaka, isa pa, Jeboy, di ba, may utang na loob ka sa amin kasi magkasama tayo nung nanloob tayo dito eh. Tapos bigla mo na lang kami iniwan. Tsaka, tama lang din naman yung naging desisyon mo kasi kung umalis ka nun, di mo makikilala yung may-ari nitong bahay.
Kung umalis ako noon, hindi ko kayo mahuhuli.
Teka lang, J-Boy.
Ano ba ibig mong sabihin?
Alam nyo, yung may-ari ng bahay na to, pinamana niya sa akin to. Tsaka lahat ng ari-arian niya binigay niya sa akin. Kaya nakapag-aral ako. Tsaka natupad niya yung pangarap ko.
Pangarap mo? Ah, anong ibig mong sabihin?
Pulis na ako.
Ano? Police?
Oo. At ako yung naka-assign para hulihin kayong dalawa.
Jeboy naman, yumaman ka lang, yumabang ka na.
Jeboy, nagbibiro ka ba? Hindi mo ba naisip? Magkababata tayo. Ang layo na ng pinagsamahan natin.
Bakit? Ginusto ko ba na makasama kayo? Eh di ba tinatakot niyo lang naman ako para sumama sa inyo? Na gumawa ng masama?
Jeboy, huwag mong gawin sa amin to. Magkaibigan pa rin tayo.
Jay, may mga pulis sa labas oh.
Eh gusto ko lang naman kayong tulungan eh. Gusto ko na magbagong buhay kayo. Eh pasensya na. Ito lang yung paraan ko para matulungan kayo eh. Kaya mas mabuti pa, sumama na kayo sa akin. Tara na.